Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito tayo sa garden. Ito na ang garden natin guys. Mabuti guys, wala pa kaming kuwan, hindi pa kami nag-frost. Bahala, bahala tugnaw guys, basta di lang gyud mag-frost. Kay kung mag-frost may wala na tong mga tanim. Kaning naka-survive lang sa katugnaw, mao lang ning magpabilin. Magpabilin sa katugnaw. Yung ano natin, oh, yung taro or karlang sa Bisaya. Ang malunggay natin guys, nagbulak na. Katatanim ko lang, pila ilang buwan pa lang to, nagbulak na siya. Nagtanim tayo dyan guys ng ano, uh, cilantro at saka pitsay na naman kasi nakabili tayo ng ano, mga mga seeds. Nag-ano na, may nakita ko kanina nag-grocery. So nag-display na sila ng mga pangtanim kaya yun, nakabili tayo. At yung ano guys, iba kasi nagplano ako nga itanim ko dito ampalaya lang at saka sitaw, uh, zucchini, yung mabuhay lang sa summer. Kaya mayroon naman ako mga buto niyan at saka yung low, uh, patula, yung ano patula, saka yung uh, ano ba yung balantiyong, ano ba yung balantiyong ha? Opo pala, opo. So, mayroon pa naman akong mga buto ng ganyan guys. Kasi dito guys, uh, hindi ako magtanim ng marami. Magtanim lang ako dito ng uh, kasaba. Kasi may ano tayo pang tanim ay. At ito guys, oh, yung ano, hindi ko na siya na, no, nahintay. Matagal pa to kasi guys eh. Magbunga pa yon pagkatapos wa pa siya nagbulak. Pero yung pitsay, hindi talaga maanong pitsay sa winter. Pang pwede siya tanim sa January nga eh. So, yun ang ating mga palya guys, na pangit. Kasi, hindi ito hiyang sa lamig, pero buti na lang hindi siya namatay. Pero pag mag-frost guys na. Pero okay lang guys, ilang buwan na lang din guys, mag-spring na, makatanim tayo ulit. At saka yung ano natin dyan guys, oh, yung patola, nagbulak pa siya. Kaya yung mga, mga bunga niya dyan guys, nag-yellow. May bunga pa, ang cute ng bunga oh. Ang cute niya guys. Hindi ko alam makasurvive ba yun. So, yung ano guys, yung ano ba to, sayote. Ang sayote natin, nag-yellow yung ibang dahon. Pero, gumaganda siya guys, oh. Gumaganda ang sayote natin. Kaya lang, hindi pa siya nagbulak.
Sige lang guys, pag ano, mga March or February pa, magpatubo na ako ng sayote. Para pag ano, may i-transfer na ako dito sa lupa. Pag mag-spring na, yung wala ng frost. Ay, nagbulak ng sayote. May bulak na si sayote. Tingnan lang natin kung kuan, sala sa mag-frost kami. Sa bagay nga sa buwan na to, hindi pa kami nag-frost. So sana walang frost. Bahalag malamig. Basta walang frost. Kasi pag mag-frost to guys, yung mga malunggay kong nabubuhay, sila ay matulog ulit. Yung nagigising kong mga malunggay, sila ay mabubu, matutulog ulit. Kasi ito, dapat, ano sila, ay, uh, mga, mga spring na bumalik. Yung mga pinutulan ko. Kaya lang, wala kasi ano eh, walang, walang frost. Kaya yun, bumabalik sila. Pero okay lang din guys, may magulay tayo. Ang dami nilang bumabalik guys. So, ang saya-saya naman kasi pwede pa tayo makasabaw. So, dito guys, tapo ko lang to dito. Nag, nag-compost ako dito kasi magtanim ako dito ng uh, kas, kamuting kasaba. Yung malunggay natin, oh. Ang liit pa niya guys. May ano na siya, nagsalingsing na. So, itong mga, din, ito guys is carrots. Hayaan ko na lang yan. At dito guys, may may talong. Ang, may bulak siya guys. Pero hayaan ko din siya yung mga damo para pag mag, malamig, ano ba, may makatulong na ano, hindi madirect sa ating talong. At ang sili, siyempre, ang sili natin guys, marami pang bunga. So yun guys, ito lang ang kaganapan dito sa ating likod-likod ng bahay-bahay. Kaya, ang bayabas oh, walang bunga. Ma, pero guys, puputulan ko yan. Pag ano, pag wala pa rin siyang bunga, mag-summer na, putulan ko yan. Pero guys, yung kalamansi natin, lumalaki na sila guys. Ang daming bunga dyan. Lalong nag-ano siya guys, lalong maraming bulaklak sa kalamansi natin. So, marami tong bunga. Oh. Yun oh. Dumadami ang bulaklak niya. At nandyan pa guys, oh. So, pag ano guys, mga March to, pag spring, may mga bunga na to. Marami na to. Hindi na ako magbili ng ano guys, uh, mga lemon. Kasi meron, meron na tayong kalamansi. Gusto ko yung kalamansi guys, ilagay pag mag ano, magsinigang. Masarap siya. Kaya yun guys, hanggang, hanggang dito lang po tayo guys. Kasi malamig na guys, naghangin-hangin na. Papasok na tayo sa loob. Kasi nag ano lang ako dito guys, nag lumabas na ako dito kasi nagtanim ako ng uh, cilantro at saka yung uh, pitsay. Pagkatapos nag-compost din ako at nagtubig. Tinubigan ko sila kasi kahit nag-ulan kami, hindi makabastante ang, ang tubig dahil dito ay kanang kuan, buhangin ang lupa namin. So okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Hanggang dito lang po tayo. Bye bye!